Magandang araw sa iyo. Ngayon, may mahalaga tayong pag-uusapan. Tungkol ito sa pamumuno, lalo na sa pag-uumpisa ng, alam mo yun, mga bagong gawain o organisasyon. Gagamitin natin yung konteksto ng pagtatatag ng simbahan based sa mga material na galing sa iyo. Mula ito sa mga sipi, parang gabay para sa mga church planters, yun ang tawag. Ang titignan natin ay isang parang napaka-critical na pagbabago. Yung paglipat ng isang reader mula sa pagiging tagapagtatag papunta sa pagiging, ano nga ba yung term dun sa material? Catalyst or gardener? Parang tagapagpalakas, tagapagparami. At dito, alam mo, pumapasok agad yung isang malaking tanong. Siguro ito yung pinakamahirap para sa isang leader na nagsumikap talaga magtayo. Yung itinayo mo, dapat bang laging nakasandal sa'yo? Forever ba? O yung sukatan ba ng tunay na tagumpay ay kapag kaya na nitong tumayo mag-isa, lumago, at eto pa, magparami pa kahit wala ka na sa sentro? Ito yung tinatawag nila na Planter's Paradox. Medyo parang baliktad, no? Talakayin natin to.
Oo, tama ka dyan. At mahalaga nating tandaan agad, based sa pinag-uusapan natin, itong pagbitaw na to, itong pag-release, hindi lang siya parang practical na diskarte. Mas malalim pa doon. Malalim ang ugat nito sa teolohiya. Sinasabi nga hango ito sa mga prinsipyo tulad ng halimbawa Juan 3:30. Siya ang dapat madakila at ako na may mababa. Parang ganun. Pati na rin yung konsepto ng MissioDei, misyon ng Diyos. Ano bang ibig sabihin nun? Bale, hindi tayo ang bida. Hindi tayo ang may-ari ng misyon. Ang Diyos. Tayo, mga katiwala lang, mga katulong lang sa mas malaking ginagawa niya. So yung pagpaparaya, yung pag-let go, pagkilala rin yun na ang gawain ay sa kanya talaga, hindi sa atin, personally.
Ah, okay. Malinaw yon. So, itong pagbabago ng role mula sa planter, siya yung literal na nagtatanim, nagpapalaki ng isang community, papunta sa catalyst o gardener, na ang focus ay mas malawak, yung buong hardin, para mas marami pang magtanim, mas marami pang mamunga. Ibig sabihin, hindi lang pagbuo ng isang simbahan ang usapan dito, mas malaki pa.
Tama ka, exactly. Ang layunin kasi, ayon sa mga binasa natin, hindi lang yung pagdaragdag, yung addition ng miyembro sa isang lugar. Ang gusto talaga ay yung multiplication.
Pagpaparami.
Pagpaparami ng leader, ng mga community na may sariling buhay, may sariling kakayahan. Ang hinahangad talaga yung pag-usbong ng tinatawag na indigenous movements.
Indigenous movements, parang mga Kilusan?
Oo, mga kilusang nag-uugat mismo sa lokal na kultura, sa lokal na konteksto, hindi lang parang kinopya yung sinimulan ng founder. Kung gagamitin natin yung mga imahe sa Biblia, di ba? Andyan yung Diyos bilang hardinero sa Genesis, o si Kristo yung puno ng ubas sa John 15, tapos ang Ama yung tagapag-alaga. Pati si Pablo, sinabi niya sa 1 Corinthians 3, "Ako ang nagtanim, si Apollos ang nagdilig, pero sino nagpalago? Ang Diyos ang nagpalago." So malinaw na team effort ito at ang Diyos ang pinaka-source ng paglago.
At dito ako, alam mo, napatigil sandali. Kasi parang baliktad ito sa usual na iniisip natin about success, di ba? Yung idea na magtatayo ka, magpapakahirap ka, para sa huli, hindi ka na kailangan. Yun yung planter's paradox ulit. Sinasabi pa nga sa material, ito raw yung pinaka-radical na pagpapakita ng tapat na pangangalaga, yung stewardship. Parang sinasabi mo, okay, itinayo ko to ng maayos, kaya ngayon kaya na nitong mabuhay kahit wala na ako sa gitna. Wow. Ang laki ng faith na kailangan doon, no?
Totoo yan, malaking pagpapakita ng pananampalataya talaga. Pananampalataya na ang Diyos ang tunay na magpapatubo, ang magsusustain, at alam mo, hindi lang to basta magandang konsepto. Parang nagiging pangangailangan na rin daw siya, lalo na sa panahon natin ngayon.
At yan nga, yan yung susunod kong tanong. Bakit ba ngayon, bakit napakapanahon ng usapang ito? Ano bang nagbago sa paligid natin na parang mas kailangan na natin tong ganitong pag-iisip?
Well, ayon sa mga sources natin, ang sagot daw ay nasa bilis. Bilis at tindi ng pagbabago. Sa mundo, sa kultura, mabilis masyado. Yung mga dating modelo kasi ng pamumuno, yung medyo mabagal, masyadong sentralisado, yung umaasa lang sa iisang tao o iisang structure, parang hirap nang sumabay na yon. Hindi na kaya. Ang kailangan na raw ngayon ay mga kilusang mas organiko, mas parang network, magkakakonekta, at higit sa lahat, kayang umangkop, flexible sa iba't ibang lokal na konteksto. Yun nga yung tinatawag na indigenous maturity.
Indigenous maturity, parang pag-abot sa sapat na gulang.
Oo, parang ganun, na hindi na kailangang laging tumingin sa nanay o tatay yung pinanggalingan para malaman kung anong gagawin. May sarili ng isip, may sariling diskarte.
So ibig sabihin, mga simbahang hindi lang photocopy, kundi may sariling tatak, sariling flavor, gumagamit ng sariling resources, pinapatakbo ng sarili nilang mga leader galing doon mismo.
Eksakto, yun yun. At ang matindi pa, ito yung medyo masakit pakinggan pero kailangan daw harapin. Binabanggit doon na yung mga leader na hindi makapag-adjust, yung mga ayaw bumitaw, yung nananatiling sentro ng lahat kahit hindi na dapat, Maaaring sila pa mismo ang maging hadlang. Sila yung nagiging bottleneck sa paglago ng mismong kilusang pinaghirapan nilang itayo.
Aray, no? Pero totoo daw, oo nga. Masakit, pero parang totoo. Okay, so malinaw yung bakit ngayon. Paano naman, paano yung paano? Kung ang isang leader, handa na siya, gusto na niyang tahakin itong landas mula planter patungong catalyst, ano yung mga practical na hakbang? May proseso yan, di ba? May mga stages daw. Simulan natin sa stage A, diagnose the garden. Pagsusuri sa hardin. Ano yung tinitignan dito?
Mahalaga dito, syempre, kilalanin mo muna kung nasaan ka. Hindi ka makakapagplano ng pag-alis kung hindi mo alam yung current situation. So isang critical na tool dito, yung tinatawag na dependency audit, pagsusuri sa pag-asa. Kailangang itanong ng leader sa sarili niya, okay, kung ako titigil bukas, ano yung mga ministry, mga gawain na siguradong titigil din? Tapos sino ba talaga yung voice ng community, sa publiko, sa admin, sa spiritual? Dito mo makikita kung gaano pa kalaki yung pagdepende sa'yo. Kasama rin dito, syempre, yung pagsusuri sa health ng community. Ilan na ba yung mga disciples na nahuhubog din para maging leader? Hindi lang yung dami ng tao. Parang check-up talaga.
Okay, parang check-up muna. Alamin kung ano yung kailangang gamutin, ano yung kailangang palakasin. Gets. Pagkatapos nung diagnosis, ano yung kasunod? Stage B. Multiply leaders. Pagpaparami ng leader. Mukhang ito yung pinakapuso, no? Yung paghahanda para makaalis ka sa sentro.
Ito nga, kasi hindi ka naman pwedeng mag-release kung wala kang mapagbibigyan ng trabaho, di ba? Ang konsepto dito, yung apprenticeship, pag-aaral sa pamamagitan ng paggabay. At hindi ito yung basta training lang sa classroom, ha? Structured to. May proseso, may ritmo. Parang ganito yung paglalarawan sa isang sipi. Una, okay, panoorin mo akong gawin to. Ikaw muna. Pangalawa, okay, ngayon gawin natin to ng magkasama. Sabay na kayo. Pangatlo, sige, ikaw naman gumawa pero papanoorin kita. May feedback. At pang-apat, okay, ngayon gawin mo to kasama naman ang iba. Ikaw naman na magturo. Parang yung ginawa ni Jesus sa mga disipulo niya or ni Pablo kay Timoteo. Ang goal, eto mahalaga, hindi lang gumawa ng mga tagusunod ng disciples. Ang goal ay mag-raise ng mga disciple makers, yung mga taong kaya na ring maghubog ng iba. Parang lumilikha ka ng seed bank ng mga future leaders.
Wow, napaka-practical niyan.
Parang step by step talaga. Okay, so nagparami na ng leader. Ano na, stage C. Build systems, not structures that stifle. Pagbuo raw ng sistema, hindi yung mga estrukturang nakakasakal. Tapos may quote doon, "Beyond the seed, the system." Ano kayang ibig sabihin nito?
Ah, dito papasok yung idea na hindi raw sapat yung buto lang. Kahit gaano kaganda yung buto, yung ebanghelyo, yung turo, o kahit yung founder mismo, kailangan din ng matabang lupa, yung soil, para yung lumago ng husto, maging sustainable. At itong lupa na to, ayon sa mga binasa natin, binubuo siya ng mga sistema, mga proseso, mga kultura na nagbibigay daan para tuloy-tuloy yung buhay at paglago, kahit eventually wala na yung original na nagtanim. Hindi na natin kailangan isa-isahin lahat, pero ang diwa nito ay may sistema ba para sa paghubog ng kultura? Yung mga kwento, ritual, identity. May malinaw bang proseso paano kumilala at mag-angat ng bagong leader? Paano ba nagdidesisyon at nanagutan ng mga tao? Yung governance. Paano nagiging self-sufficient sa pera? Na hindi na laging umaasa sa labas o sa founder? At paano malinaw sa mga tao yung papel nila sa misyon? Yun yung mga sistema.
Ano ba? Kalansay o daluyan ng dugo ng organisasyon na nagpapahintulot sa kanyang tumayo at gumalaw ng kusa. Halimbawa dun sa financial aspect, ang tanong siguro, yung pondo ba kontrolado pa rin ng founder o may sistema na para yung lokal na community na ang nagmamanage at nagsusustain? Yun siguro ang isang malinaw na sukatan, no?
Oo, tama. Yun ang isang malinaw na sukatan ng ownership ng community. Ang pagkakaroon ng matatag na mga sistemang ganito, yun ang nagbibigay ng kakayahan sa community na umunlad ng may katatagan. Ito yung paghahanda talaga ng lupa para sa pangmatagalang paglago, hindi lang yung pasulpot-sulpot na bunga.
Okay, gets. Nagtayo ng sistema. Handa na ba para sa huling yugto? Stage D. Release, bless, and decenter. Pagpapakawala, pagpapala, at pag-alis sa sentro. Mukhang mabigat to ah. Emotional na part. Paano ito ginagawa ng maayos, nang hindi masakit?
Oo, may bigat talaga to. Kaya binibigyang diin dun sa mga material yung kahalagahan ng mga public commissioning rituals, mga pampublikong ritual ng pagtatalaga at pagpapadala. Hindi ito dapat parang basta iwanan lang or abandonment. Dapat formal siya, malinaw, at positibo. Isang pagdiriwang ng pagpapadala, sending, hindi ng pagpapanatili, keeping. Pwedeng may kasamang panalangin, pagpapahid ng langis, pagpapatong ng kamay, mga simbolikong gawain na nagmamarka sa isip at puso ng community na okay, may bagong kabanata ng pamumuno. Pagkilala to sa ginawa ng Diyos at pagpapala sa mga bagong leader na hakakbang pasulong.
Okay. So, pagkatapos ng lahat ng yan, Nagsuri, nagparami ng leader, nagtayo ng sistema, at formal nang nagre-release ng commissioning. Ano na ngayon ang papel ng dating planter? Dito na ba pumapasok yung pagiging catalyst? Ano na siya ngayon?
Tama. Dito na pumapasok yun. Hindi ka na yung nasa sentro ng operations araw-araw. Pero hindi ka rin naman parang bula na nawala. Nagiging ahente ka na ngayon ng pagpaparami, pero sa mas malawak na paraan. Based sa mga sources, parang may tatlong pangunahing gawain ng isang catalyst. Una, network building. Ikaw yung nagiging tulay. Kinokonekta mo yung mga tao, mga resources, mga oportunidad sa iba't ibang communities or groups. Pangalawa, encouragement. Napakahalaga nito. Yung patuloy na pagbibigay ng lakas loob, ng suporta sa mga leader na nasa frontline, lalo na sa mga challenges na hinaharap nila. Hindi sila nag-iisa. At pangatlo, equipping. Pagbibigay pa rin ng kasanayan, ng kaalaman, pero siguro sa mas mataas na level na o mas strategic na paraan para matulungan silang mamuno ng mas epektibo at para sila naman ang makapagparami pa ng iba. Nag-iba lang yung focus ng pagtulong mo, mas malawak na yung scope.
Gets ko. Pero, alam mo dito siguro yung pinakamalaking challenge talaga, no? Yung term na ginamit sa material, influence without dependency. Paano yon? Paano ka magkakaroon ng influensya pero hindi mo lang nalilikha yung pag-asa sa'yo? Kasi madaling sabihin na mag-release, pero sa totoo lang, para sa isang founder na nagbuhos ng dugo at pawis, ang hirap nun, di ba? Paano mo malalampasan yung pakiramdam na, teka, parang mali yata yung ginagawa nila o yung tukso na makialam ulit?
Ito talaga yung pinaka-critical na balanse. Inihahalintulad nga ito sa pagiging isang wise grandparent. Isang marunong na lolo o lola. Nandyan sila, di ba, para magbigay ng payo, pero kung hihingin lang. Para magbahagi ng kwento, ng aral, magdasal para sa pamilya. Pero hindi na sila yung nagpapatakbo ng bahay araw-araw. Alam nila kung kailan magsasalita. At alam din nila kung kailan mananahimik at magtitiwala. At isang malaking panganib dito yung tinatawag na take back trap. Yung hindi mo mapigilan yung sarili mo na bawiin ulit yung control kapag nakita ka ng mali o ng failure dun sa mga bagong leader. Ang hirap labanan yan.
Oo nga. Paano raw ito maiiwasan? May mga specific suggestions ba? Paano i-handle yung take-back trap na yan?
Meron naman, binabanggit yung konsepto ng strategic oversight from a distance. Pagsubaybay na may strategy, pero mula sa malayo. Hindi nakabantay sa bawat galaw. Kailangan daw ng malinaw na mga boundaries, mga alituntunin. Isang halimbawa na binigay yung parang traffic light system, green, amber, red, para sa paggawa ng desisyon.
Alin mga desisyon ang pwede ng lokal lang, sila na bahala. Green light yun. Alin yung kailangan munang ikonsulta sa'yo bilang mentor o catalyst? Amber light yun. At alin yung mga critical na sitwasyon na kailangan talaga ng agarang intervention dahil malaki yung risk? Red light yun. Mahalaga rin daw yung pagpapahintulot sa tinatawag na safe fail experiments. Hayaan mong sumubok yung mga bagong leader. Mga bagay na baka hindi perpekto, baka magkamali pa nga, pero nasa loob ng ligtas na hangganan, kung saan yung potential failure maliit lang. Magiging aral yung for growth, hindi isang malaking sakuna.
Ah, parang binibigyan mo sila ng espasyo para matuto kahit may kasamang konting pagkakamali. <laughs> Hindi pwedeng laging perfect.
Oo, kailangan yun para tumibay sila at kung iisipin natin yung mas malawak na picture nito, yung kakayahang magbigay ng impluensya ng hindi lumilikha ng dependency, hindi lang talaga siya tungkol sa technique o sa tamang sistema lang. Nagsisimula to sa loob, sa kalooban mismo ng leader. Kailangan ng malalim na pag-unawa na yung halaga mo, yung identity mo hindi nakatali sa posisyon mo o sa tagumpay ng isang specific na project o simbahan. Nakatali yun sa pagiging lingkod mo sa mas malawak na misyon ng Diyos. Nangangailangan to ng iba yung pagpapakumbaba, humility, nangangailangan ng accountability siguro sa isang grupo ng kapwa leader o spiritual director, at kailangan din ng matatag na spiritual na disiplina, tulad ng Sabbath, yung regular na pahinga, para maprotektahan mo yung sarili mo sa burnout at sa tukso na bumalik sa pagkontrol. Malalim na panloob na trabaho to.
So, bali, what does this all mean? Kung lalagumin natin lahat ng napag-usapan natin mula sa mga material na to, itong paglalakbay mula sa pagiging planter patungong catalyst o gardener, isa siyang proseso. Mahabang proseso, isang prosesong kailangan ng intensyon, ng paghahanda, ng sakripisyo rin siguro, at higit sa lahat, pananampalataya. At ang pinakamensahe marahil ay ito. Ang tunay na sukatan ng tagumpay mo bilang leader, hindi lang pala sa kung gaano kalaki o katatag yung naitayo mo habang ikaw ang nasa gitna, kundi kung gaano ito nananatiling matatag, malusog, at eto pa, nakakapagparami pa kahit na ikaw ay umusog na sa gilid. Yun pala ang tunay na legacy.
Tama. At para sa'yo na nakikinig ngayon, kahit na siguro hindi ka isang church planter sa literal na sense, naniniwala ako na may malalim na aral dito tungkol sa pamumuno sa kahit anong larangan. Tungkol ito sa empowerment, yung pagpapalakas sa kakayahan ng iba, pagbibigay ng tiwala, At paglikha ng mga bagay, project man yan, team o kahit pamilya na may kakayahang magtagal at lumago ng higit pa sa sarili mong panahon o presensya. Kaya pag-isipan mo, sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa community mo, paano mo kaya magagamit tong mga prinsipyong ito? Yung paghanda sa iba, pagbuo ng matatag na sistema, at sa tamang panahon, yung sining ng pagpapakawala para sa mas malaking paglago. May application to kahit saan.
Oo nga. At bilang pangwakas na tanong na iiwan natin sa iyo para sa iyong pagninilay, ano kaya ang isang bagay sa buhay mo ngayon? Pwedeng isang proyekto, isang responsibilidad, isang relasyon, o kahit isang paraan ng pag-iisip na parang mahigpit mong pinanghahawakan, na marahil kailangan mo ng simulang dahan-dahang ihanda para sa pagpapakawala, para ito'y tunay na makalaya, lumago sa sarili nitong paraan at sinong makakapagsabi, marahil magbunga pa ng higit sa iyong inaasahan, nang hindi na laging nakasandal sa iyo. Ano kaya yun para sa iyo? Hanggang sa susunod nating malalimang pagsuri.